Inom ka muna ng tubig, bunso.
Okay, and this time palakpakan at may kasamang sigawan naman ang kung sino na nanalo.
Pagod siya eh.
Ang kabunso makakatanggap ng Demoset and Black Beauty Shampoo, and of course, this placenta and clean. Ayan, this time, buksan po natin dito, sigawan palakpakan kay Ma'am Bing.
Bing.
Next, Ma'am Evelyn. Kay Ma'am. Meron. Kay Ma'am. Kay Ma'am. Kay Ma'am. Ayan na. Kay Ma'am. Kay Ma'am. Oh, alam niyo na kung sino nanalo. Sino? Okay. Thank you. At makakatanggap ka ng, ang lahat po nandito ay makakatanggap ng Demosen. Ayan. Picture naman po, picture. And thank you so much po. Thank you, thank you, thank you for being such a good sport. Mga kabunso. Ayan, ayan. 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 Okay, hawak po. Hawak. Sa picture na bunso. Sila lahat. Hindi, lahat sila. Okay po. Ang lahat ng uh, nakipag-participate po, meron pong makukuha from Clean po. Producer Company. Ayan, gagawin yan sa Producer Company. Thank you so much for Clean. Ayan, sa ating mga sponsors. Maraming maraming salamat po. And of course, ang aking bagong pamilya. Ayan, ang Clean po.
Ay, wow. Ang ganda mo, bunso. Fair na fair ka talaga.
Please don't forget to follow po yung page nila, Black Beauty Philippines.
Mm.
Ayan.
Di ba dapat ano lang, pero sabi niya lahat na lang.
At available po yan sa mga Mercury, ah, sa S M.
Narinig ko sabi niya. Ang ganda.
Napakita natin, Black Beauty.
Good job, bunso.
I love you, Black Beauty. Thank you so much po sa lahat po ng supermarket po sa ibang bansa, sa Luzon, Visayas, Mindanao.
Ay, walang an.
Ayan. Thank you, thank you so much po. Unang-una po, ang Clean po. Maraming salamat po. May mga... Hey! I love you too. Ayan.
Isa pa! Hoy! Wag! Ew! Yeah!
Ayan, congratulations sa nanalo. Diyan ka muna, bunso. Thank you. Mga bunso, ma'am, thank you, thank you, Ma'am B. Sa lahat po nandito, thank you so much po. Hindi ba?